May nag-report sa akin na sa Pilipinas daw meron silang pinirmahan na kontrata. Doon nakasulat, free ang tubig, free ang pagkain, free ang kuryente. Pero pagdating nila dito sa Taiwan, pinapirma sila ng bagong kontrata at doon na iba na yung nakasulat, iba na yung nangyayari. Pinagbayad na sila ng pagkain, pinagbayad na ng kuryente at marami pang iba. So, pag ganito po ang nangyayari sa inyo, halimbawa meron na kayong kontrata sa Pilipinas, tapos pagdating dito sa Taiwan ay bigla kayong may bagong pinirmahan na kontrata. Kung alam nyo na kontrata yon, huwag kayong pumirma, lalo na't hindi nyo naiintindihan. Kasi kapag magrereklamo kayo sa 1955, that's the labor agency dito sa Taiwan, at meron kayong pinirmahan na kontrata, mahirap ang laban. Kasi ang nangyayari nga, pumirma ka. Pero may pag-asa pa naman, lalo na kapag group po ang nagreklamo. So group case ang tawag dyan. Halimbawa, mga 10 kayo or mas marami, mas maganda na magreklamo sa 1955, mag-file ng case para makita ang problemang ito at matulungan kayo.